Alam mo ba na may mga ahas na kayang pumatay ng tao sa loob lang ng ilang minuto? May mga spitting cobra na dumudura ng venom diretso sa mata? At may inland taipan din na kayang pumatay ng isang daang tao sa isang kagat lang. At may mga brown snake din na mas mabilis pa umatake kumpara sa bilis ng pagtakbo o pag-iwas ng tao. Sa video na ito, kikilalanin natin ang ilan sa pinaka nakamamangha, makakatindig balahibo at nakakatakot na nilalang sa buong mundo. Pero bago yan ay huwag kalimutang mag-like at subscribe, malaking bagay na yan sa aming mga content creators. Salamat po at simulan na natin. Saw-scaled viper. Kung may ahas na maliit pero nakakatakot, ito na siguro yon, ang saw-scaled viper. Sa unang bite pa lang, ramdam agad ang matinding sakit at pamamaga. Pero sa loob ng ilang oras, lalo pa itong lumalala, pwedeng mamaga ang buong braso o binti at minsan may paltos pa na parang paso. Kahit sobrang liit lang ng lason na inilalabas nito, halos kapiranggot lang, sapat na para pumatay ng isang grown-up na tao. Sa bawat limang nakagat, isa o dalawa ang nagkakaroon ng seryosong sintomas. Kasama na dito ang sobrang pagdurugo, pagkabara ng dugo sa loob ng katawan, pagsusuka ng dugo, itim na dumi, at pag-ubo ng dugo. May mga biktima rin na biglang hindi na makaihi ng ilang araw. Nasisira ang kidney at minsan kailangan pa ng dialysis para lang makaligtas. Buti na lang may anti-venom na ngayon kaya mas kaunti na ang namamatay kumpara dati. Pero hindi ibig sabihin ligtas na. Kung makagat ka at walang lunas agad, pwede pa rin itong ikamatay. At huwag mong isipin na daga lang ang kinakain ng viper na ito. Menu niya din pati palaka, lizards, kulisap, alakdan at centipede. Kaya kahit maliit lang ang itsura niya, huwag basta-basta magpakampante. Dahil minsan ang pinakaliit na kalaban ay siya pa ang pinakadelikado. King Cobra. Kung may ahas na kayang pumatay ng mabilisan, ay pasok dito ang King Cobra. At hindi lang din basta haba ang panlaban nito. Ito rin ang pinakamahabang venomous snake sa buong mundo. Pwede itong umabot ng higit sa eighteen feet ang haba, kaya isipin mo na lang parang kasing laki ng isang tricycle na nakahiga. Ang mga baby king cobra ay kulay itim na may dilaw na guhit, pero habang tumatanda, nagiging kulay dilaw, berde, kayumanggi o itim na may mga pattern na parang guhit o chevron. Ang kanilang pangil ay matalim at nasa three hanggang four inches ang haba. Medyo maikli kumpara sa ibang ahas, pero sapat para maglabas ng napakalakas na lason. At kahit hindi pinakamalakas ang venom nito, bawi naman sa dami ng kaya nitong i-inject sa isang bite. Minsan sapat para pumatay ng dalawampu hanggang tatlumpung tao. Nakikita ang King Cobra sa India, China hanggang Southeast Asia, kasama na ang Pilipinas. Mahilig itong tumira malapit sa gubat, bukirin at lalo na sa may tubig gaya ng ilog at sapa. Ang kakaiba pa dito, mas malinaw ang paningin nila kumpara sa karamihan ng ahas. Kaya nilang makita ang galaw mula three hundred thirty feet ang layo.
Kapag nagalit, hindi lang basta sisipol ang kobra na ito. Ang huni niya ay parang aso na tumatahol na mas lalong nakakadagdag sa takot ng mga tao. At kapag nagkaharap ang dalawang lalaki, nag-aaway sila na parang wrestling match, hindi agad patayan. Ang panalo ay yung unang makadikit ng ulo sa kalaban. Hindi biro ang harapin ng King Cobra dahil sa laki, lakas at lason nito, isa ito sa mga tunay na hari ng mundo ng mga ahas. Philippine Cobra. Kung may ahas na talagang dapat katakutan dito mismo sa Pilipinas, ito na yon, ang Philippine Cobra. Hindi lang ito basta ordinaryong cobra dahil kilala ito bilang isa sa may pinakamalakas na venom sa buong mundo. Ang kagat ng Philippine Cobra ay hindi lang simpleng sugat. Ang venom nito ay isang matinding neurotoxin na diretsong tinatamaan ng nervous system ng tao. Ang resulta, unti-unting napaparalisa ang katawan hanggang sa mahinto ang paghinga. Mas masama pa, mabilis kumalat ang epekto. Minsan sa loob lang ng kalahating oras, hirap na agad huminga ang biktima. At hindi lang kagat ang delikado dito. Ang Philippine Cobra ay kilala rin bilang spitting cobra. Kaya nitong dumura ng venom mula hanggang sampung talampakan ng layo. Isipin mo na lang kahit hindi ka makagat, kung natamaan ng mata mo, pwede itong magdulot ng matinding sakit at posibleng pagkabulag. Noong late nineteen eighties, may pag-aaral na ginawa sa tatlumput siyam na biktima ng Philippine Cobra. Halos lahat ay nakaranas ng matinding epekto sa paghinga at sa labing walo sa kanila, tuluyang tumigil ang paghinga. Dalawa ang agad na namatay bago pa makarating sa ospital. Kaya kung makakita ka ng kobra dito sa Pilipinas, lalo na sa bukid o kagubatan, wag na wag mong lalapitan. Ang lason nito ay mabilis, malakas at walang pinapalampas. Sa sobrang delikado, marami ang nagsasabi na ito ang isa sa pinaka-deadly na hayop na makikita mo sa ating bansa. Malayan Krait, Blue Krait. Sa mundo ng mga ahas, may isang tinatawag na Malayan Krait o Blue Krait. Madalas itong tawagin na five-step snake dahil sabi ng mga alamat, kapag nakagat ka raw, limang hakbang lang ang kaya mong gawin bago ka bumagsak. Kahit hindi ito ang may pinakamalakas na venom sa lahat ng ahas, nakamamatay pa rin ito. Ang lason nito ay labinlimang beses na mas malakas kaysa karaniwang kobra. Ang mas nakakatakot, madalas hindi mo agad ramdam ang pagkagat. Walang sakit, parang wala lang. Pero habang abala ka, unti-unti nang kumakalat ang lason sa katawan. Ang mga unang sintomas ay parang simpleng karamdaman, pagsusuka, hilo, pananakit ng tiyan at pagtatae. Pero habang tumatagal, nagiging mas grabe. Pwedeng magdulot ng paralysis, konbulsyon, at kung hindi maagapan, tuluyang pagkamatay sa loob lang ng labindalawa hanggang dalawampu't apat na oras. Ang Malayan krait ay madaling makilala dahil sa makintab na itim at puti nitong guhit na parang zebra pattern. May iba ring kulay na purong itim. Kahit mukhang maganda at kakaiba, isa ito sa mga ahas na dapat iwasan. Buti na lang may anti-venom na laban sa lason ng krait na ito. Kaya kung sakaling makagat, mabilis na dalhin sa ospital para may pag-asa pang makaligtas. Sa madaling salita, ang blue krait ay parang isang tahimik na killer. Walang gaanong warning, walang masakit na kagat. Pero kapag tinamaan ka, oras na lang ang binibilang. Mozambique Spitting Cobra. Kung usapang cobra, madalas takot na agad ang dala ng pangalan. Pero ang Mozambique Spitting Cobra ay ibang level. Isa ito sa pinakadelikadong ahas sa buong Afrika. Kulay nito ay pwedeng kulay abo, olive green, o halos itim na may mga kaliskis na may guhit na mas matingkad. Ang diet niya halos lahat. Kumakain ito ng mga ibon, itlog, daga, palaka, insekto at kahit ibang ahas. Ang nakakagulat kaya nitong lamunin ang isa pang kamatayan ng Afrika, ang Black Mamba, dahil immune siya sa lason nito. Kapag tinatakot, tumatayo ito ng halos dalawang katlo ng katawan niya, ibinubuka ang makitid na hood at nagbibigay ng malinaw na warning na huwag kang lumapit. At syempre, kilala ito sa kakayahan niyang dumura ng venom mula anim hanggang sampung talampakan ng layo. Kapag napunta sa mata, sobrang sakit at pwedeng mauwi sa pagkabulag. Kung hindi sapat ang dura, pwede rin siyang kumagat at kapag wala sa mood, marunong pa itong magkunwaring patay para makaligtas. Sa madaling salita, ang Mozambique Spitting Cobra ay hindi lang basta cobra. Ito ay kombinasyon ng bilis, tapang at kakaibang taktika. Isang hayop na kahit mga mandaragit dalawang beses iisipin bago lapitan. Eastern Diamondback Rattlesnake. Sa Amerika, may isang ahas na tinaguri ang pinakamalaki at pinakamapanganib sa pamilya ng rattlesnakes, ang Eastern Diamondback Rattlesnake. Makikita ito sa southeastern United States mula North Carolina hanggang Florida Keys at umaabot pa sa Louisiana. Agad mo itong makikilala sa mala-diamond na pattern sa likod at sa tunog ng rattler sa buntot na parang natural na alarm na nagsasabing huwag kang lumapit. Isa itong mabigat at malakas na ahas na kayang maglabas ng sobrang daming venom sa isang bite. Ang lason nito ay may kemikal na kayang pigilin ng normal na pagdaloy ng dugo at pwedeng makabara sa komunikasyon ng nerves at muscles. Sa pinakamatinding kaso, pwede itong humantong sa heart failure kung hindi maagapan. Pero kahit ganoon, ang Eastern Diamondback ay hindi basta-basta umatake. Madalas, tahimik lang itong nakahiga sa damuhan o kagubatan, naghihintay ng pagkain. Ang paborito nitong kainin ay mga daga, kuneho at kung minsan ay mga ibon. Ang nakakatakot dito, isang kagat lang ang pwedeng maglabas ng sapat na venom para pumatay ng isang tao. At sa ilang ulat kaya pa nitong pumatay ng isang deer.
Kaya kung sakali mang marinig mo ang matinis na tunog ng rattler habang naglalakad sa kakahuyan, tandaan, hindi ito warning na dapat mong balewalain. Tumigil, umatras at iwanan ang teritoryo ng hari ng rattlesnakes. Beaked sea snake. Kung sa dagat naman tayo pupunta, isa sa pinaka nakamamatay na nilalang sa ilalim ng tubig ay ang beaked sea snake. Sa unang tingin, parang ordinaryong sea snake lang ito, pero ang lason niya ay kabilang sa pinaka-deadly sa buong mundo. Aktibo sila araw at gabi at kaya nilang sumisid ng hanggang tatlong daan at tatlumpung talampakan sa ilalim ng tubig. Mas lalo pang nakakagulat, pwede silang manatili sa ilalim ng halos limang oras bago muling umangat para huminga. May espesyal silang glandula na tumutulong maglabas ng sobrang alat at may kakayahan pa ang balat nila na sumipsip ng oxygen. Dahil dito hanggang tatlumpu't tatlong porsyento ng kanilang paghinga ay galing direkta sa balat habang nasa ilalim ng tubig. Kahit sobrang liit lang ng venom na inilalabas nito, sapat na yon para pumatay ng tao. Ang kombinasyon ng neurotoxins at myotoxins ang dahilan kung bakit mabilis itong pumapatay. Una, pinaparalisa ang nervous system at pangalawa, unti-unting winawasak ang muscles ng katawan. Sa katunayan, humigit kumulang siyamnapung porsyento ng lahat ng sea snake fatalities ay galing sa species na ito. Nagpaparami sila ng marami, karaniwan ay lampas tatlumpu ang anak sa isang liter. Ipinapanganak silang buhay at agad marunong lumangoy. Pagdating ng labing walong buwan, handa na silang magparami ulit kaya mabilis din dumami ang populasyon nila. Nakakabahala rin na madalas silang nahuhuli ng mga mangingisda sa nets, hindi dahil inaatake nila ang tao, kundi dahil aksidenteng nadadampot. Sa ganitong mga pagkakataon, maraming pagkamatay ang nangyayari dahil sa pagkagat nila. Kaya kung makakita ka ng big sea snake habang naglalangoy sa dagat, ang pinakamatalinong gawin ay umiwas agad. Dahil kahit maliit lang ang pagkagat nito, pwede na itong magdulot ng tiyak na kamatayan kung walang agarang lunas. Boomslang. Kung may ahas na mukhang payat at hindi delikado, madali mong mamaliitin ng boomslang. Pero huwag kang paloko. Isa ito sa pinaka nakamamatay na ahas sa buong Afrika. May mahahabang pangil ang boomslang na nasa bandang likod ng bibig. Kapag kumagat, sobrang lawak ng pagbuka ng panga nito, halos isang daan pitumpung degrees, para maipasok ng buo ang pangil sa biktima. Ang venom nito ay isang malakas na hemotoxin na direktang tinatamaan ng dugo ng tao. Kapag pumasok sa katawan, pinipigilan nito ang normal na pamumuo ng dugo. Ang resulta, matinding pagdurugo sa loob at labas ng katawan. Pwedeng lumabas sa ilong, gilagid o kahit sa utak at muscles ang pagdurugo. Nakakalinlang pa ang lason nito dahil mabagal ang epekto. Minsan, ilang oras pa bago maramdaman ang sintomas. Kaya akala ng biktima, ligtas na siya. Pero biglang magsisimula ang matinding pagdurugo, pagkahilo at pagsusuka. Kapag hindi agad nabigyan ng antivenom sa loob ng dalawampu't apat hanggang apatnapu't walong oras. Posibleng ikamatay ng biktima ang pagdurugo. Buti na lang, may anti-venom na gawa para sa boomslang mula pa noong nineteen forties. At kapag naibigay agad, mataas ang tsansa ng kaligtasan. Sa madaling salita, ang boomslang ay isang silent killer. Tahimik, payat at parang walang banta. Pero sa isang kagat, pwede nitong pagduguin at tapusin ang buhay ng kahit sino. Yellow-bellied sea snake. Kung may ahas na talagang sanay sa dagat, iyon ay ang yellow-bellied sea snake. Isa ito sa pinakakalat na species ng ahas sa buong mundo. Matatagpuan sa halos lahat ng maiinit na karagatan, maliban lang sa Atlantic Ocean. Makikilala mo agad ito sa kakaibang kulay, matingkad na dilaw sa ilalim at kayumanggi o itim sa ibabaw. Minsan may mga guhit o batik din sa katawan. Dahil sa kulay na ito madaling mapansin at hindi mo iisiping isa sa pinakadelikadong sea snake sa planeta. Ang katawan nila ay parang ginawa talaga para sa buhay sa dagat. May patag at paddle-like na buntot para sa mas mabilis na paglangoy, mas maliit na belly scales para hindi mabigat sa tubig, at may espesyal na selyo sa bibig at ilong para hindi mapasukan ng tubig habang lumalangoy. Mas kamangha-mangha pa, ang balat nila ay kayang sumipsip ng oxygen mula sa tubig, kaya hanggang tatlumpu't tatlong porsyento ng kanilang paghinga ay direkta nilang nakukuha kahit nasa ilalim ng dagat. Pero huwag mong iisipin na ang kagandahan ng kulay nila ay tanda ng kaligtasan. Ang venom ng yellow-bellied sea snake ay sobrang lakas at nakamamatay. Tulad ng iba pang sea snakes, sapat na ang kaunting lason para mapatay ang tao kung hindi agad maagapan. Dahil nakakalat sila sa buong mundo, madalas nahuhuli o nadadampot ng mga mangingisda. At dito nagiging delikado. Hindi dahil inaatak nila ang tao, kundi dahil aksidenteng nakakasama sila sa nets. Sa madaling salita, ang yellow-bellied sea snake ay parang maganda, pero mapanganib na misteryo sa dagat. Makikita mo sila kahit saan, pero ang pinakamatalinong gawin, hangaan mula sa malayo at iwasang lumapit. Black Mamba. Kung may ahas na kilala sa buong mundo bilang simbolo ng takot sa Afrika, walang iba kundi ang Black Mamba. Malaki, mabilis, agresibo at may venom na sobrang nakakamatay. Kaya nga't marami ang naniniwala na ito ang pinaka nakakatakot na ahas sa buong kontinente. Kaya nitong gumapang ng bilis na aabot sa labindalawang milya bawat oras, kaya imposibleng maunahan kapag umatake. Ang kulay ng balat ay hindi laging itim, kadalasan kulay abo o kayumanggi. Pero tinawag itong Black Mamba dahil sa loob ng bibig nito na kulay itim na parang bangin kapag ibinuka. Ang isang pagkagat ay kayang maglabas ng average na thirty-five hanggang forty-two milligrams ng venom. At ang pinakamalaking naitala ay umabot ng one hundred milligrams, halos kasing dami ng laman ng isang shot glass. Ang lason nito ay puno ng neurotoxins na mabilis na tumatama sa nervous system. Sa loob ng ilang minuto, makakaranas ng pamamanhid, panghihina at hirap sa paghinga ang biktima. Kung walang anti-venom, pwede itong mauwi sa kamatayan sa loob lang ng ilang oras. Ang kakaiba, hindi tulad ng ibang venomous snakes, wala itong proteolytic enzymes. Ibig sabihin, hindi masyadong nagdudulot ng pamamaga o tissue damage ang bite. Ang unang mararamdaman ay parang simpleng pamamanhid lang. Pero sa totoo, unti-unti nang pinapatay ng lason ng katawan. Ang Black Mamba ay kumakain ng maliliit na mammals tulad ng daga at bats, pati mga ibon, at kung minsan ay ibang ahas din. Pero para sa tao, sapat na ang simpleng pagkakamali, isang maling hakbang o masyadong paglapit para mapunta sa bingit ng kamatayan. Sa madaling salita, ang Black Mamba ay hindi lang isang ordinaryong ahas. Isa itong mabilis at tahimik na killer at sa Afrika, walang ibang hayop ang nagbibigay ng ganoong klaseng takot. Inland Taipan, kung pag-uusapan ang pinaka nakamamatay na ahas sa buong mundo, ang titulo ay hawak ng Inland Taipan. Kilala rin ito bilang fierce snake at hindi ito tinawag ng ganoon ng walang dahilan. Ang lason ng Inland Taipan ay sobrang lakas. Isang kagat lang ay pwedeng maglabas ng hanggang isang daang miligram ng venom. Sapat para pumatay ng mahigit isang daang adult humans. Ang mas nakakatakot pa, mabilis ang epekto nito. Sa loob ng tatlumpung minuto, pwede nang magsimula ang malubhang sintomas. At sa pinakamalala, kaya nitong pumatay ng tao sa loob lang ng apatnapu't limang minuto kung walang antivenom. Kapag nakagat, una mong mararamdaman ay sakit sa bite, kasunod ang matinding sakit ng ulo, vomiting, pagkahilo at panghihina. Habang kumakalat ang venom, nagsisimula ang paralysis, muscle breakdown at kidney failure. Kung walang urgent response, halos imposibleng makaligtas. Pero heto ang nakakagulat. Kahit ito ang may pinakamalakas na venom, bihira ang kaso ng biting mula sa inland taipan. Natural kasi itong mahiyain at iniiwasan ng tao hanggat maaari. Mas gusto nitong magtago sa mga tuyong lugar at lumalabas lang tuwing madaling araw o kapag malamig ang panahon para maghunt ng rats at maliliit na hayop. Kaya nga't para sa mga eksperto, parang perfect predator ang inland taipan. Sobrang deadly, sobrang mabilis, pero sobrang bihira makita. Sa madaling salita, ito ang pinakamalakas sa lahat ng ahas pagdating sa venom. At kahit hindi kasing kilala ng cobra o mamba, ang inland taipan ang tunay na boss level sa mundo ng mga snakes. Fer-de-Lance, Bothrops asper. Kung sa Latin America ka mapapadpad, isa sa pinakadelikadong ahas na maaari mong makasalubong ay ang Fer-de-Lance, kilala bilang the ultimate pit viper. Hindi ito basta-basta.
Responsable ito sa pinakamaraming kaso ng snake bite sa Central at South America. Ang lason nito ay kombinasyon ng hemotoxin at necrotoxin. Ibig sabihin, hindi lang dugo mo ang apektado kundi pati ang mismong laman ng katawan. Madalas, nagreresulta ito ng matinding internal bleeding, pagkabulok ng tissues at permanenteng damage kahit makaligtas ka. Ang itsura ng Fer-de-Lance ay nakakatakot din. Karaniwan itong may dark brown o olive na kulay na may triangular patterns, perpekto para magtago sa mga dahon at lupa. Mahirap makita at doon nagiging delikado. Bigla ka na lang kakagatin bago mo pa mapansin na may ahas pala sa tabi mo. Isipin mo, isang kagat lang pwedeng mag-inject ng venom na sapat para pumatay ng tao sa loob ng ilang oras kung walang medication. At dahil malalakas ang jaw nito, kaya nitong kumagat ng malalim at maglabas ng malaking dose ng venom. Sa kabila ng nakakatakot nitong reputasyon, ang Fer-de-Lance ay parte ng natural na balanse sa kagubatan. Kumakain ito ng mga rats at maliliit na hayop na pwedeng magdulot ng peste kung sobra ang dami. Pero sa mata ng tao, isa ito sa pinakakinatatakutang hayop sa rehiyon. Kaya kung may most wanted list ng mga nakamamatay na ahas sa Latin America, siguradong nasa top tier ang Fer-de-Lance. Tiger Snake, Australia. Sa bansang Australia, kilala na talaga ang lugar bilang tahanan ng ilan sa pinaka-venomous na hayop sa buong mundo. At isa sa mga kinatatakutan doon ay ang tiger snake. Tinawag itong tiger snake dahil sa mga guhit sa katawan nito na parang stripes ng tigre. Pero huwag kang palilinlang sa itsura dahil ang bite nito ay may dalang matinding lason na pwedeng magdulot ng paralysis at respiratory failure. Nung panahon bago maimbento ang anti-venom, libo-libong tao ang namatay sa bite ng tiger snake. Ang venom nito ay neurotoxic, hemotoxic at myotoxic, tatlong bagsik na sabay-sabay. Ibig sabihin na aapektuhan nito ang nerves, dugo at muscles ng katawan. Kaya kapag nakagat ka, pwedeng magsimula sa pananakit ng ulo at panghihina, tapos biglang mawawalan ka ng kakayahang huminga. Ang tiger snake ay mahilig sa mga lugar na malapit sa tubig, gaya ng wetlands, riverbanks at marshes. Karaniwan itong kumakain ng mga palaka, ibon at maliliit na mammals. At kahit agresibo ang reputasyon nito, gaya ng maraming ahas, hindi ito basta nanunuklaw kung hindi ginugulo. Sa kabutihang palad, dahil sa pagdevelop ng anti-venom noong mid nineteen hundreds, bumaba na ng husto ang bilang ng namamatay sa kagat ng tiger snake. Pero hanggang ngayon nananatili itong isa sa pinaka-dangerous snakes ng Australia. Kaya kung mapapadpad ka sa outback o sa wetlands ng bansa, siguraduhin mong mag-ingat dahil kahit hindi kasing laki ng king cobra, ang tiger snake ay isang tunay na silent killer.
Russell's Viper, South Asia. Kung nasa South Asia ka, particular sa India, Sri Lanka at mga karatig bansa, isa sa pinakadelikadong ahas na dapat bantayan ay ang Russell's Viper. Kilala ito bilang isa sa Big Four, kasama ng Indian Cobra, Common Krait at Saw-Scaled Viper, na responsable sa pinakamaraming snake bite deaths sa rehiyon. Madali itong makilala dahil sa bilog-bilog na patterns sa katawan nito na kulay dark brown at yellow. Pero ang tunay na kinakatakutan dito ay hindi ang itsura kundi ang bagsik ng lason. Ang venom nito ay nagdudulot ng matinding internal bleeding, kidney failure at minsan ay cardiac arrest. Kapag nakagat, mabilis ang epekto, matinding sakit, swelling at blistering sa paligid ng sugat. Sa loob ng ilang oras, pwedeng sumama ang dugo ng biktima, huminto ang pag-ihi at mag-collapse ang organs. Maraming kaso rin na kahit nakaligtas ang tao, nagkakaroon ng long-term damage sa kidneys o nervous system. Isipin mo, sa bawat taon, libo-libong tao ang nagiging biktima ng Russell's Viper. Kadalasan ay mga magsasaka na hindi sinasadyang natatapakan ito habang nagbubungkal ng lupa o naglalakad sa bukid. At heto pa, ang Russell's Viper ay kilala ring mainitin ng ulo. Hindi ito gaya ng ibang ahas na tatakas kapag may tao. Madalas nananatili ito sa pwesto, nag-iingay ng malakas na hissing at kapag nilapitan, mabilis at matindi ang atake. Sa madaling salita, ang Russell's Viper ay hindi lang basta isa sa Big Four ng India. Isa ito sa pinakamapanirang ahas na hindi mo gugustuhing makasalubong. Eastern Brown Snake sa Australia, kung saan marami ng kinikilalang nakamamatay na hayop, may isang ahas na nangingibabaw pagdating sa panganib, ang Eastern Brown Snake. Hindi ito kasing laki ng King Cobra o Black Mamba, pero huwag kang palilinlang. Ang Eastern Brown Snake ang responsable sa pinakamaraming snake bite deaths sa Australia. Ikalawa ito sa pinaka-venomous na land snake sa buong mundo, sunod lamang sa inland taipan. Karaniwan itong kulay brown, minsan may mas madilim na guhit o spot, kaya madaling mapagkamalang ordinaryong ahas lang. Mahilig itong gumala sa bukid, grasslands at minsan kahit malapit sa kabahayan, lalo na kung may mga rats na pwede nitong gawing pagkain. Kapag nakagat ka, hindi agad ramdam ang matinding sakit, pero sa loob ng ilang minuto, pwede ka nang makaranas ng pagkahilo, pagsusuka at matinding bleeding sa loob ng katawan. Ang venom nito ay kombinasyon ng neurotoxin at blood coagulants na mabilis makasira ng nervous system at internal organs. Ang Eastern Brown Snake ay kilala ring sobrang alerto at mabilis. Kapag nakaramdam ng banta, hindi ito basta tatakas. Madalas itong magtataas ng katawan, bubuka ang leeg na parang maliit na hood at handang umatake ng paulit-ulit. Pero gaya ng karamihan sa mga ahas, hindi ito basta nanunuklaw kung hindi ginugulo.
Sa kasamaang palad, maraming kaso ng snake bites ang nangyayari dahil hindi agad ito napapansin ng mga tao sa bukid o paligid ng bahay. Sa madaling salita, maliit man sa laki, ang Eastern Brown Snake ay isang silent assassin ng Australia. Mabilis, agresibo, at may poison na halos imposibleng malabanan kung walang agarang anti-venom. Common Krait, India. Isa sa pinaka nakamamatay na ahas sa buong India ay ang Common Krait na kasama sa tinatawag na Big Four Snakes ng South Asia. Maaaring hindi ito kasing laki ng cobra o kasing agresibo ng viper, pero ang poison nito ay tahimik at sobrang mabagsik. Ang katawan ng common krait ay makintab na itim o dark blue na may white line na parang manipis na bands. Madalas itong makikita sa mga bukid, kagubatan at minsan pati sa mga bahay sa probinsya. Mahilig itong gumalaw sa gabi kaya maraming biktima ang natuklaw habang natutulog. Ang venom nito ay isang matinding neurotoxin. Ang delikado dito, halos walang sakit ang bite dahil dito maraming tao ang hindi agad napapansin na nakagat sila hanggang biglang magsimulang manghina, mawalan ng kontrol sa muscles at kalaunan ay hindi na makahinga. Sa maraming kaso, namamatay ang biktima bago pa makarating sa ospital. Ang common krait ay responsable sa libo-libong pagkamatay taon-taon sa India. Sa katunayan, ito ang isa sa mga ahas na may pinakamaraming nai-record na human fatalities sa buong mundo. Kahit may anti-venom, napakahirap gamutin kung hindi agad nadadala sa ospital, lalo na kung malayo sa bayan ng pasyente. Sa kabila ng delikadong reputasyon, ang common krait ay madalas umiwas sa tao kung hindi ginugulo. Pero dahil sa gabi ito aktibo at mahilig magtago sa mga damit, sapatos o ilalim ng kama, madalas nagkakaroon ng aksidenteng encounters. Sa madaling salita, ang common krait ay isang silent killer. Hindi mo mararamdaman agad ang epekto ng bite, pero sa oras na magsimulang kumalat ang venom, halos wala ka ng laban kung walang agarang lunas.